Tumirik itong aking scooter. So natakot ako dahil nawala yung kanyang panel dito, nag-blackout. So ngayon ay buti na lang at andun pa ako sa bahay nung tumirik itong aking scooter. Pumapatak na yung ulan mga idol. So kailangan ko ng uh, hatawin ito pauwi. At baka dito pa ako abutin ng ulan. Hello guys, good evening everyone. For today's video ay uh, makikita nyo na eto, nagbabalik mga idol. Nagbabalik ang inyong lingkod sa ating pag-scooter uh, vlog. So namiss ko yung ganitong uh, pagbablog dahil uh, kababalik ko lang dito sa Jeddah. So mga one week na rin mga idol na ako ay uh, nakabalik dito sa Jeddah. So ngayon ay short ride muna tayo mga idol. Ayan, short ride, short ride lang muna tayo dahil uh, nagkaroon ng problema itong aking uh, scooter. Dahil kanina nung ako ay papaalis, ayan, at papunta nga ako ng tindahan or sa Arabic ay Bakala, ay biglang tumirik itong aking scooter. So natakot ako dahil nawala yung kanyang panel dito, nag-blackout. So ngayon ay buti na lang At andun pa ako sa bahay nung tumirik itong aking scooter. So ngayon nga ay uh, okay na. Ayan, makikita niyo yung aking uh, panel. So gumagana pa rin. At ang ginawa ko lang dito mga idol ay i-charge ko ulit. Pero saglit lang, mga fifteen minutes. So hindi ko alam kung anong naging uh, problema. Dahil sabi ko nga kanina ay bigla na lang siyang hindi umandar o tumirik ako dun sa may gate sa bahay ng aking amo. So yun nga guys. At ngayon on the way na ako papunta dun sa tindahan or bakala kung tawagin sa Arabic. Ayan. Correct me if I'm wrong mga idol. So ayan, chill ride lang tayo. Dahil uh, hindi katulad doon sa aking mga motorcycle ride nung ako ay nasa bakasyon pa sa Pilipinas. So yun, nakakamiss talaga yung pagra-ride sa atin. Doon sa Pilipinas, nagpunta kami ng uh, Ternate going to Kaybiang. Ayan, Nasugbu. So hanggang doon lang tayo at kasama ko ang aking mga kumare at kumpare. So enjoy enjoy lang naman kami sa aming uh, pag-chill ride. At para naman uh, ma-enjoy namin yung nature mga idol. So hindi naman natin kailangan magmadali sa ating pagpatakbo dahil uh, sabi ko nga ay chill ride lang para naman malasap namin yung kagandahan ng aming uh, nakikitang view doon sa papuntang Kaybiang Tunnel, doon sa uphill. So ngayon nga ay tumataas yung aking views doon sa touchdown again sa Puerto Azul. Maraming salamat mga idol doon sa mga nakakapanood at manonood pa ng aking uh, video na yon. So ngayon ay malapit na ako guys sa tindahan at uh, ayan, tingin muna tayo sa daan. Marami pang ginagawa rito sa Saudi mga idol. So palampasin ko muna itong sasakyan na ito. Uy, liliko pala siya. So ayan mga idol.
So, alright. Malapit na ako sa tindahan at uh, bibili lang ako ng mga kaunting kailangan namin na pagkain. So, yan guys. Update ko kayo mamaya pag ako ay nakabili na ng aking mga snack or mga biskwit para naman sa umaga ay meron pang laman sa aming mga tiyan. So yan mga idol, at uh, bibili ako ng konting groceries namin ni darling ko. Ayan. Walang aagaw. Alright. Lang tayo.
ഞങ്ങളെ ചങ്കളുണ്ട്, ഞങ്ങളെ ചങ്കാണ് വരാ.
Balik tayo sa ating uh, pagra-rides. Ayan, kung makikita nyo guys, nandito na naman tayo sa Corniche. Ayan. Sa may tabing uh, dagat. At may napansin ako dito mga idol. Yan, ipapakita ko sa inyo, may bago silang nilagay na fountain. So, yan, yung maliwanag na yan sa likod ko. So, next time, puntahan natin yan, lapitan natin kung ano yung uh, itsura ng uh, fountain na yan. So ngayon ay uh, nagmamadali ako umuwi dahil uh, nag-aantay na si Commander. At kami ay kakain na ng hapunan mga idol. So balik na tayo sa bahay mga idol. Alright. So ito nga pala yung aking uh, scooter. <laughs> Yan, na tumirik kanina. Ayan, makikita nyo mga idol. So buti na lang hindi siya nasira. Kasi na-stuck nga siya ng two months habang ako ay nasa Pilipinas. So ang gamit naman natin doon ay yung aking Honda Click at yung aking Y T X. So yan guys, lalagyan na tayo. Teka, bago yan, buhayin ko muna yung aking uh, ilaw. Yan.
So ngayon ay umikot naman ako dito para maganda-ganda yung uh, kalsada na ating daraanan. So masyadong uh, malawak itong kalsada na ito. At talagang dito sa Saudi Arabia o dito sa Jeddah ay malalaki ang uh, kalsada at napakasarap mag-scooter dito. Kaya nga lang ay bagong dating ako kaya hindi pa ako pwedeng magtagal mga idol dito sa labas. Ayan, siyempre baka naman tayo ay uh, makagalitan ng aking mga amo. So sabi ko nga ay short ride lang ito ng aking uh, pag-scooter para ma-update ko rin kayo sa aking scooter na tumirik kanina doon sa bahay. Mabuti nga lang at doon pa lang sa bahay ay uh, nagka-problema na, dahil kung dito sa malayo ay nako, malamang ay talagang malayo-layo yung aking uh, pagtutulak. So ayan, testingin natin kung yung level two nito, kasi naka level two ko. Ayan, try natin kung hindi siya kakadyot, dahil nung uh, una nga ay tumirik ito dahil nagkadyot-kadyot ito.
Las man bunganga mo, ha?
Ihataw natin dito sa level two. So malinis naman yung mga daan mga idol. Yan, oh. Wala naman masyadong uh, ano dito, kasalubong o kasabay. So try natin yung level three. Yan, level three na. So yan, hapitin ulit natin mga idol. So yan ang number three. Ayan, okay. So okay na siya mga idol. Ayan, nawala na yung pagkadyot-kadyot niya kanina. Alright. Oops. Malakas din yung kanyang preno. Ayan, okay na ulit.
So balik na tayo doon sa dati kong dinadaanan. Kasi dito sa banda rito ay medyo magaspang yung kalsada. So balik na lang tayo doon sa may uh, dati kong dinaraanan. So counterflow muna tayo. Ayan, counter mo, uh, counterflow muna tayo dito. Right. Hanapin natin yung dinaraanan ko dito na medyo maganda yung kalsada. Op! At nakakaramdam ako ng patak ng ulan. So kailangan ko na siguro magmadali pa uwi mga idol. Ah, napatak ng ulan. Huwag kang lalakas. Ah. So ayan guys, kita-kita sa next vlog. Ayan. At medyo umuulan na. Maambon-ambon. At medyo madilim na rin dito sa aking dinaraanan. So ayan guys, sabi ko nga, kita-kita sa next vlog. This is Richard Mix T V. Welcome back sa aking scooter. Woo! Alright. Peace out.